Lodi, ano ibig sabihin ng BMR? Ang BMR ay basal metabolic rate. Yan yung calories na kailangan mo, energy na kailangan mo sa isang buong araw para mabuhay. Hindi ka papayat, hindi ka tataba. Ang AMR, active metabolic rate. Yan ang calories, depende yan sa kung sedentary ka, ibig sabihin ng sedentary, hindi masyadong gumagalaw, or active ka, or very active ka, or hard laborer ka. Pag ganyan, mag-a-add ka lang ng 10%, 15%, 20%. Tapos again, yung basal metabolic rate mo, kung gusto mong pumayat, minus 10% calories, tapos mag-workout ka, dagdagan mo para may negative calories ka. So sana nakatulong ako. Medyo complicated siya pakinggan, pero kung intindihin natin, madali naman. Parang itong kamay ko, itong palad, protein. Ito carbs, ito fat. Yan. Punuin nyo yung plato nyo ng protein. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Do what works for you. Huwag magprito o mag-add ng oil.